So welcome back sa panibagong video natin pare. Pag-uusapan natin ngayon kung ano ba ang nakakamiss pag naglalaro ng Ran Online pare. Yan. So simulan natin to. Let's go! Unang-una, kapag naglalaro ka ng Ran Online, yung nakakamiss pare is yung magpapalevel ka. Diba? Pag pupunta ka sa computer shop, magpapalevel kayo ng mga tropa mo, uumagahin kayo, gagabihin kayo. Pare, yung tipong may pasok ka sa eskwelahan pero hindi ka papasok. Diretso eskwela, diretso computer shop ka pare. Diba? Tapos mag-a-unli ka na, kahit wala kang rosa, magpapalevel ka. O, ah, tas yung tropa mo may isang rosa. O pare, kailangan mag-a-, ilang oras ka pa. Pasa mo naman sa akin rosa mo. Pare, nakakamiss yung ganun. Magpapasahan kayo ng mga rosa. Diba? Kasi wala ka pang pambili ng E P nun eh. E P card nun eh. Diba? Ang meron ka lang, pang rent ng P C para makapaglaro. Nakakamiss yung ganun. Tapos magpapalevel kayo magdamag. Kahit wala kang rosa, magpapalevel ka. Ramdam mo ba ako pare? Ganun yun. Pangalawa pare, ang nakakamiss dito is yung pag nakakita ka ng mga nagpapanggap na low level. Kasi nung panahon na yun pare, no, yung year two thousand, wala, hindi mo nakikita kung anong level na yung, yung C information nga meron ngayon. Walang ganun dati pare, na makikita mo yung C information kung anong level na, ano build nung character na yun, ano weapon nun, ano item nun. Pare dati walang ganun. Kahit magugulat ka na lang, max level pala yun. Nakatambay sa mga campus, tas hihingi niya, Mau, pengi pong gold, Mau, pengi pong panimula. Ikaw naman, nagbibigay ka, bandang huli, makikita mo, uy, ito yung binigyan ko ng gold kanina. Naka plus seven, naka plus eight. Tapos ikaw, wala kang item. Di ba? Kasi dati walang rankings. Hindi mo nakikita kung sino yung pinaka mayaman, kung sino, kung ano yung level nun. Ganun lang pare. Yun ang nakakamiss dati. Ang daming nai-scam nung mga nagpapanggap na newbie. Bibili sila ng preparatory set. Di ba? Alam ko yan. Alam niyo sa sarili niya, ginawa niyo na rin. Pangatlo pare, ang nakakamiss dito is yung may magpapapilot sa'yo ng account. Tapos kahit hindi ah, pera ang ibibigay sa'yo, di ba? Pansit canton, Skyflakes, kung ano man mga pagkain. Tapos ano kaya, pwede, i-open time ka na lang niya. Di ba? Dati, oh, tamang ang pilot pa nun, hindi eh, per hour, ganyan. Basta isang, kung kaya mo isang buong araw, kakayanin mo yung makapag-run online ka lang. Di ba? Ah, kasi wala kang panlaro nun. Ay, pilot mo na yung account ko, sige, punta ako dyan. Ilang oras mo kaya, kahit mm, magsawa ako. Di ba? Papilotin mo yun. Kaya, uy, kumain ka na, pansit canton lang. Tsaka soft drinks, okay na ako dun. Di ba? Nakakamiss yung mga ganun dati. Ngayon naman, may nagpapa, may uso na yung pilot through ah, oras, per level, ganyan ngayon eh. Pero dati, pilot ka lang doon sa computer shop na kung saan ka naglalaro, tapos papakainin ka lang ng pansit canton, Skyflakes, soft drinks, tapos after mo i-pilot, tatanungin ka, gusto mo maglaro? Di ba? Yung ngiti mo, pare. Lagpas sa abot tenga. Siyempre sasabihin mo, oo. Ganun lang yun dati. Makapag-run online lang. Ang pinaka isa pang nakakamiss dati kapag naglaro, naglalaro ka ng run online, yung tipong magbebenta kayo ng item or nagsiselling kayo ng item. Magkokontakan kayo. Kunyari, ang Maynila yung bumibili, ikaw yung taga-probinsya, para magmi-meet up kayong gitna. Di ba? Magmi-meet up kayo sa gitna or depende sa pag-uusap nyo kapag magan- mas malaki yung sayo. Ma, po pwede siyang papuntahin mo sa computer shop nyo, pwede ikaw pumunta sa shop nila. Di ba? Yun yung nakakamiss dati. Wala pang Midman nun. Wala pang GCash no, wala pang e, e, e-payment nun. Basta habol po, mag, magkikita kayo, depende, kahit gaano kalayo yan, kung kailangan mo yung item, walang layo-layo. Di ba? Para hindi ma-scam. Kita kayo kahit gaano kalayo yun. Kahit Cebu pa yan eh. Pupuntahan ko yan. Basta kailangan ko yung item. Anis, ganun kami dati. Walang midman-midman. Ang isa pa dati nakakamiss, no? Kapag naglalagin ka sa computer shop. Yung keyboard, pare, kulang na lang, no? Pailalim mo i-type yung password mo tsaka username mo.
Gago!
Diba? Pailalim. Kulang na lang, ganun yung gawin mo dati. Ganun, ganun kami dati. Pag kunyari magkakatabi kami, titinginan kaya, tas Ganun pare. Tapos titingnan mo muna yung likod ng, ng ano, ng C P U kung may nakalagay na U S flash drive. Kasi dati, pare, uso yung hacking. Kung ano yung tinype mo dun sa keyboard, matitrace nun. Alam nyo ba yung sinasabi ko? Kung alam mo yon, matanda ka na talaga, pare. Isa pa sa nakakamiss doon, yung E P card. Pag bibili ka ng E P card, tapos iipunin mo yon, bubutasan mo yon, bubutasan mo sa bandang taas, gagawin mong palawit sa bag, na ganyan. Yun yung dating nakakamiss. Sobrang dami ko naipon na gano'n. Hindi naman malalaki, mga fifty, one hundred lang. Ganun lang kadami, pero makapal yun. Binubutasan ko yun, tapos nilalagay ko sa ano, sa bag. Palawit lang dun. Yun yung nakakamiss dati sa Ran Online, pare. Pag sobrang dami mo nun, di ba? Ang nakakamiss dun, pag kahit bura, kahit nakaskas na, itatry mo pa. Di ba? Baka meron pa eh. Kahit kunyari, may nakita ka sa shop na E P card, tapos kaskas, nakaskas na. Tatry mo pa rin yun. Par, kasi baka, mi-, minsan kasi merong hindi nila na-type. Ako, a-, alam ko sa sarili ko, meron akong nakuha na kaskas na, tas tinry ko, meron pa. Pero ka, basta ako kung kahit wala yun, kahit may, ah, gamit na, itatry ko pa rin yun basta nakakita ako ng E P card, itatype ko yung code na yun. Pag meron, may rosa ka. Pag wala, pasensya ka. Yun lang. Nakakamiss yun, pare. Pare, ang usapang Ran Online Part two natin. So, kung meron man akong na-miss na ibang nakakamiss pag naglalaro ng Ran Online dati, pare, comment down below kung ano yung nakakamiss na feeling pag naglalaro ng Ran Online, pare, dati. Peace! Kuroro! Goodbye!